Maging mapagmatsyag, maging alerto mga kapuso, alam nyo bang ang ilang ordinaryong bagay na lagi nating ginagamit o hinahawakan, pinamumugaran ng mga bakterya at germs na pwedeng maging sanhi ng sakit. Gusto nyo bang malaman ang mga pinakamarumi o germiest areas? Alamin sa kwentong ito. Alam nyo bang walumpu porsyento ng mga nakakahawang sakit ang naisasalin sa pamagitan ng paghawak sa isang tao o kaya naman sa isang bagay na nahawakan na ng iba? Ito'y ayon sa librong The Secret Life of Germs ni Doctor Philip Tierno, Director ng Clinical Microbiology and Immunology sa New York University Medical Center. Kaya kung tutuusin sa araw-araw nating pamumuhay at pakikisalamuha sa iba, hindi mabibilang ang dami ng mga tao at bagay na hinahawakan natin. Hindi rin halos mabilang kung ilan ang pagkakataong pwede tayong mahawa ng sakit. Ayon kay Doctor Gia Sison, ilan sa mga pang-araw-araw nating ginagamit, hindi natin aakalain na maaring pamugaran ng mikrobyo o germs. Isa na rito ang mga computer sa bahay at opisina.
Lalo na ngayon, hilig natin sa computer. Paghahawak pala ng keyboard, mag-iingat na rin tayo kasi pwede rin yon maging source ng bacteria and virus of sticking there.
Maaari rin daw makakuha ng virus o bakterya sa mga A T M at elevator buttons.
Doon rin na namamahay yung bacteria and the virus doon mismo sa surface ng mga button. So, pwede, may posibilidad na makakontaminate siya sa susunod na gagamit ng A T M machine. Elevator button din. Tandaan natin, surface din yun eh. Again, pag bumahing ako, may sakit ako, pumindot ako ng floor, pwede ipasa.
Gayun din sa mga shopping cart.
Pwede rin kasi doon mamalagi yung bacteria. So, kunyari may sakit ako, napaubo ako. Hinawakan, pagkaubo ko, hinawakan ko ang shopping cart handle. May sakit ako. Tapos may sumunod na humawak doon at hinawak din sa, sa sarili. Pwedeng mahawa yon.
Maging sa mga doorknob at door handle.
Door handles is also the same kasi pagka meron akong infection at hinawakan ko yung door at may sumunod sa akin, pwede yun maipasa. So kasi nahawakan ng isang infected person eh. Pwede maipasa yun sa next.
Para naman sa mga mahilig umupo sa sahig, pwede raw makasagap ng bakterya at virus dito.
Unconsciously, syempre, yung kamay natin, nagagamit natin na pantungkod. Yung iba dyan, nakikita, napapansin ko na pagkatayo, andyan yung hindi mo alam na napapakain ka na ng sandwich.
Maging ang mga batang mahilig maglaro sa playground, dapat din daw maging maingat.
Playground naman is high risk because pinag-uusapan naman natin dito yung mga bulate sa mga bata. Lalo na kapag may mga sandbox, kung may mga buhangin, pwede dun mamahay yung tinatawag nating hookworm. Yun yung pina, yun yung bulate na nakakapag-cause ng mga anemia sa bata. So, ang highest sa playground is basically yung parasitic infections na sinasabi.
Pero siyempre, hindi naman daw tayo dapat tuluyang mapraning sa paghawak ng iba't ibang bagay. Ang paalala ni Doctor Sison, una, gawing mas madalas at maayos ang paghuhugas ng kamay. Pangalawa, kapag bumabahing, dapat ay gamiting pangtakip ang gitna ng ating braso at ang kamay. Kumain ng tama, matulog ng sapat, at magpabakuna laban sa mga karaniwang sakit. Gumamit ng disinfectant sa mga sahig o patungan sa bahay at opisina. At panghuli, magbaon ng alkohol o hand sanitizer para laging mapanatiling malinis ang ating kamay. Higit sa lahat, wala na raw tatalo pa sa maayos na pangangalaga sa sarili para siguradong malakas ang ating depensa sa anumang sakit.
Very basic, ano po? Napaka-simple mga bagay pero minsan nakakalimutan natin. At kaugnay pa rin yan, makakausap natin si Doctor Gia Sison dito sa studio. Doc Gia, welcome back!
Hi, Ivan. Good afternoon.
Maliban doon sa mga nakita natin doon sa, sa video presentation, ano, may mga telepono dyan, et cetera, et cetera.
Mm-mm.
Ano-ano pa yung mga lugar na pwede na tayong makakuha ng mga germs na posibleng maging peligroso sa kalusugan?
Yung banyo, toilet floors, yung sink, number one yan.
Okay. Mm-hmm.
Paghawak ng mga sponge na panghugas ng mga plato, very good medium for bacteria growth also.
Mm-hmm. Okay, so paano, paano ba storage ng Doc para hindi siya pamugaran o panggalingan ng mga mikrobyo?
Kailangan dry yung lagyanan niya.
Mm-hmm.
Ideally, yung sponge dapat pigain. Huwag hayaan nagdidrip yung tubig.
Mm-hmm.
Tapos kailangan parang may strainer sa baba.
Okay, okay. Ito ho, may mga everyday things tayo dito na nakikita natin sa mga bahay natin, sa mga opisina natin.
Mm-mm. Yes.
Ano-ano ito, Doc, na pwede pamugaran ng mikrobyo?
Tulad nito, phone, di ba?
Oo.
So, syempre everyday meron tayong mga phone call. So, itong part ng phone na to, ito yung pwedeng, actually the whole part.
Oo.
Pag, kunyari, ginagamit ko, tapos may sakit ako, tapos bababa ko yung phone, pwede yan maging, tapos may gagamit next.
Mm-hmm. Naku, lalo na sa sari-sari store, no? Bayad ka limang piso, three minutes.
Correct.
Naku, hindi mo na alam kung ilan na yung gumamit doon sa maghapon.
Yan na yon. So, huwag kayong magtataka kung madumi yan.
Okay.
After a few days, meron na kayong ubo or sipon. Lalo na ngayon, very uh, rampant ang respiratory infection.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito, mga barya, di ba? Every day, meron tayong coins, bills.
Coins, oh, bills. Mm-hmm.
Si Ivan, puro bills lang yan.
<laughs> Barya-barya lang, oh, Doc.
<laughs> So yan, pwede rin yan pamugaran ng germs kasi did you know that it it actually contains four hundred times more than what you see pa sa toilet bowl, yung coins, kasi pasa-pasa yan.
Barya-barya lang. Okay, yung pera.
And even the table surface.
Nako. Ito ha, napakasimple ho. Desk natin sa office, mga mesa natin sa bahay, pwede rin pamugaran niya ng mikrobyo.
Simple lang. Mm-mm. Yes.
four hundred times, Doc, ulit. four hundred times na mikrobyo ng...
four hundred times more than the toilet pa.
Nako. Kaya ho yung mga bata, nako, awatin nyo pag sinusubo yung mga barya, napakarumi ho ng mga Yan.
Ah, yes. Correct.
Ano ho yung mga sakit na pwedeng makuha dyan, Doc?
Very common viral infection.
Mm-hmm.
Number two, bacteria. And number three, bulate, parasitic infection for kids yung naglalaro sa playground.
Mm-hmm. Oh, yun yun yung mga nakakasira ng tiyan, ano?
Mm-mm.
Okay, uh, paano ho mapipigilan maliban dun sa napaka-basic na maghugas tayo ng kamay as often as possible?
Right. Yung hand washing has a technique, Ivan.
Mm-hmm.
Dapat nga twenty seconds eh. And when you wash your hands,
Isang happy birthday daw, sabi ng D O H, eh, di ba?
correct.
Okay.
That's why yung song ng Happy Birthday, yung length nun is the length of time you should wash your hands.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, tapos ang technique, wag lang ganon. Dapat even in between, iwawash mo siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Be, tapos kailangan mabula yung soap.
Mm-hmm.
It matters. And then dry very well. So you wash this way.
Okay. Mm-hmm.
There, you wash. Scrub it this way.
Mm-hmm.
And then when you dry your hands, dry it very well.
Okay.
Hand dryer or towel.
Ah, okay. So, go ahead, go ahead.
Then, sorry, <laughs> in the uh, absence of toilet bowls, hand sanitizers and alcohol, pwede rin yon.
Mm-hmm.
But after that, if you have immediate access to um, yung, to- yung wash, ano, wash your hands pa rin.
Mm. Running water.
Yes.
Iba pa rin yung naghuhugas, ano?
Yes.
At yan ho, mga habits yan na pwedeng ma-form habang bata pa. So, yung mga anak natin habang maliliit, turuan natin ng tamang uh, hygienic practices tulad ng tamang paghuhugas ng kamay.
Correct. Correct.
Maraming salamat, Doktora Gia Sison.
Thank you, Ivan.